Yahoo! Bulaga! Hello po! Merry Christmas and Happy New Year po sa tanan! Oh. Sana maging happy ang Pasko at New Year. Oh, kasaba po sa manok. Ayan, tara! Samahan niyo ako kung paano natin sasarapan ang pagluto ng hindi ko alam kung ano sa Tagalog, basta sa Bisaya, gagmayng tamban, lupoy. Oh, pakita ako ang isda sa inyo ha, ha. Ano siya nga isda oh. Hmm. thirty pesos ang kilo sa palengke. Oh, yun po na isda. Lupoy ba na, onsa ba na siya. Oh, thirty pesos lang po yan sa palengke. Murang-mura lang po. Ano? Mura-mura lang po sa palengke. Binili po namin yan ni Sibio. Ay, sa totoo lang po, hindi po namin binili. Inutang po talaga namin <laughs> yan. Inutang po namin sa palengke kagabi. Siyempre po, every three months lang po ang magkakapera. Yung may kalubin ano, thirty pesos utangon pa jud paita sa kinabuhi. Oy, oh, sa tinuod walay walay kimi-kimi no? Pero happy lang gyapon. Oh, unsa atong buhaton para mulami ang isda? Ano palang gagawin natin para sumarap yung ating recipe ngayon? No, sagol na Bisaya, sagol Tagalog, saksak sinagol na gyud ni siya. Oh. Tara, kuyugi ko ninyo. Manguha ta og atong isagol ani og unsang luta potahe. Potahe nga atong lutoon. Nga atong recipe karon.
Tara, samahan niyo ako sa paghaharbis ng talbot ng gabi. Talbot, talbos pala. <laughs> Talbos ng udlot sa gabi. Oh, isa-isa ho na kuha. Ug pilion nato katong fresh na fresh na walay hindi inuuod. Siyempre, kakainin natin yung udlot, yung talbos na yan, tapos may uod na kalain pod. <laughs> Yan, dito yan sa Kalibunan, Kalibunan. Dili na kalibangan ha, Kalibunan. Dili ka pwede malibang diha kay katol imong lubot. Hmm. Diri ta manguha og udlot sa gabi nga atong isagol sa atong lupoy aron mo lami. Mm, magic. Unsaon kaha ni pagluto, no? Ah, anang tirada din ha, no? Para excite ka, iyo ba? Suspense kayo kung unsaon kay pag saon ka na pagluto, no? Nganong sagulan man nag-udlot sa gabi? Asa ka na gamiton ng udlot sa gabi? Anang tirada din ha, no? Pa-suspense suspense ba? Ana man na diri sa bukid, mangita jud kag pamaagi kung unsaon, kung paano ang diskarte para sumarap ang iyong recipe na lupoy. Ana lang gud na siya. <laughs> No. O hantod nga makakuha na pud ta og mga udlot din ha, hantod nga mahumanta kay init baya kaayo, nabulad na ning beauty ni Suellen diri pating inita. Uy, init na gyud kaayo. Murag tama na siguro nang inana kadaghan Suellen kay murag init na jud kaayo. Mm. Kani bitang manguha kag udlot sa gabi, ang ako ra jud kahadlukan ani, sige nagpabugnaw diri ba nga kuan kanang bitin bunguton ba. Mm. Mo nay hadlok diri. Nya pagkahuman manguha pud ta og kaning udlot sa saging. Ala, unsaon kanang udlot sa saging no? Oh. Suspense kayo. Unsa man na apilo nagluto ng udlot sa saging? Ah, basta kamo na lay bahala mag-atang. <laughs> Mao na ni siyang mga udlot sa gabi nga akong na-harvest no, atong hugasan with ahos ug luy-a. Okay.
Butangan nato og asin.
Atong budburan og paminta powder.
Paminta, bitsin, suka.
Tapos lagyan natin ng mga lamas. O, lamas, ahos, babalatan natin ng lamas at dukdukon, tapos ilagay na dito sa isda. And then, susunod naman, dukdukin, dukdukin ang luya. Pagkatapos, hiwain at ilagay na naman doon sa isda. Yan, hiwain ng maliliit. Oh. Tapos, ilagay sa isda. Ayan. Hmm. Pinasarap yun ang simple ra kayo nga isda. O, tapos, ang kaldero hapin na nato og lagyan natin ng dahon ng saging para mabango siya, humot. Tapos, bukharon ang dahon sa gabi. Buk- ibubuka, ibubuka para lagyan natin ng isda at ibabalot natin sa dahon ng gabi ang lupoy, mm, atong gitimplahan. Yung tinimpla nating isda, ibabalot natin sa lupoy, ay sa lupoy, sa gabi pala. Yan, babalatan. Yung tangkay ng udlot ng talbos ng ano, ng gabi is babalatan yon. Tapos, lagyan na naman ng isda at babalutin na naman. Paulit-ulit lang hanggang matapos at maubos ang lahat ng isda. Yan. Ganun pa rin at babalatan yung tangkay ng udlot ng gabi at Pagkatapos, lagyan at bubukain, bubuk, ibubukhad, yan. Ibubuka, ibubuka, ganon, yon, pak ganon, tapos lalagyan ng isda. Yan. Oh, nice color of your kuko, Suellen. <laughs> Starring ang red kuko. Ayan, tapos paulit-ulit na naman hanggang sa maubos, hanggang sa konti na lang. Dahil naubos na ang dahon ng gabi, ibabalot na naman natin yung sobra sa dahon ng saging. Oh, ganun lang. Dahil na short yung dahon ng gabi, tapos wala na, eh, dahon na lang ng saging ang ibabalot natin. Ganon yon. Tapos ilalagay sa kaldero at lagyan na ng apoy at iluluto na. Hintayin ng magkulo-kulo at maluto yung isda. Patulad nito. O, lutong-luto na. Ayan. Pwede nang kainin at tikman. Ayan, kung anong lasa nitong paksiw na binalot sa dahon ng gabi at dahon ng saging. Ah, wow! Ah, kahit bahaw, mauubos mo ito. Yan, wow, sarap! Tara, kain na tayo at tikman natin ang simpleng ulam na paksiw na lupoy na binalot ng dahon ng saging at dahon ng gabi, udlot ng gabi. Ayan, kalami. Kasarap naman nito. Gutom na si Suellen. Kakain na ako. Wow na wow, ganda. Lami ay. Tikiman portion. Ayan. Titikim na si Suellen.
Parisan dayon ba?
Tikiman portion na, ayan. Parisa na ni Suellen og bahaw na kanon. Astang lamia. Lami kayong kaon sa naong oh. Pilting lamia siyang kaon. Astang lamia sa akong sudan oy. Mm, sus ang naong ana oy. <laughs> Yehey! Thank you for watching.